Salita ka na.
Daddy, may bago na akong laruan. Daddy, anong ginagawa mo dyan?
No.
Anong ginagawa mo dyan, Daddy?
Pakita mo yung sayaw mo daw. Mm. Doon ka. Oh, dali. Doon ka sa malayo. Sige, dali. Yung pinractice mo kanina. Huwag masyadong malapit sa maduduling ka. O yan na, sige na, sabihin mo, Daddy, sira yung iPad.
Daddy, sira yung iPad. Daddy, sira yung iPad.
Mag-good night ka na.
Daddy, good night.
Hindi yan sa...
Love you, si Trim. Ah, nasisilaw ako.